Another one, another one. Yes, pigeon. Pigeon na huli na naman. Huli na naman. Yes. Yes, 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 yes.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Good morning po. Ayun. Nakadali na po si June Vlog. Ayan po. Uy. Ayan po, si June Vlog po yan. Magandang umaga po. Ayan. Galing talaga, oh. June Vlog po yan. Nakahuli na po kagad. Sabi niya, tatlo na raw po. Eh, tayo kararating lang po. Kaya po, bigyan ko po kayo ng update at maraming salamat po sa inyo lahat. Pigeon, good morning. Ay, uy, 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 uy. Uy. Pigeon po, good morning po. <laughs> Good morning. Ay, sa wakas, thank you po. Salamat. Natapos na rin po ang sumpa. <laughs> Ito po. Tapos din po. Ito na, meron na. Sana po magtuloy-tuloy. Good morning po. Good morning sa inyo. Good morning po. Good morning po. Ito na po, first cuts na po to. Umpisa lang po natin eh. Tinanghali po tayo dahil naghanap po tayo ng mapopwestuhan, no. Kaya ho, eto. Dito po tayo napunta sa ilalim po ng Kalayaan, no. Ay, Kalayaan. Ano ba to? Ano po, Guadalupe Bridge po sa ilalim. Kaya po magandang umaga po sa inyo at maraming maraming po salamat sa walang sawa ninyong pagsuporta po sa akin. Sa F B po at sa YouTube po. Lagay ko po muna sa pisneta. Dalawa po, another one. Another one, pigeon po. Another one. Another one, another one. Yes, pigeon po. Uy, uy. Huwag ka nang tumalsik. Uy. Uy, aray ko. Pigeon po, pigeon, pigeon. Swerte po, swerte ya. Swerte po, swerte yata po, swerte. Dito po tayo sa, malapit po sa Tosang. Dito po sa Guadalupe, ilalim mo.
Ay, isang init na po, pero kaya pa. Ito, ito. Oh, ah, ah, alak ka, ano kaya yan? Ito yung mga tilapia na maliliit na kumakagat po. Oh. Ayan oh. Ay, mga tilapia maliliit na kumakagat. Ayaw nila sumama sa agos. Alam nila matatangay sila ng agos. Ayun po, liliit pa oh. Hmm, doon ka. Tatangayin ka na ng agos. Ayun pala yung mga kumakagat na maliliit oh. Mga pangbuwan ng November, December. Mga tilapia po na pang bare month.
Kaya po ang pamimingwit po dito sa spot na ito, fishing pond na ito, tuloy-tuloy po kahit araw-araw po. Kasi po doon sa mga maliliit na yon, may mga naglalakihan na po. Kaya po ang pamimiwas po pwede pong araw-araw na. Kaya po guys, kung sino po ang gustong maglibang, tara na po. Dito lang po sa may Guadalupe ilalim. Stoplight lang po, sa stoplight sa baba. Dito lang po. At hindi naman ho kayo masisiro ho dito. Sigurado po may mahuhuli kayo. Shoutout po kay Kabiwas T V at kay Roger Fishing Adventures. Shoutout sa inyo. Yan. At saka po doon sa mga taga Laguna, Lamont one. Shoutout sa inyo. Laklak Boy. Ay, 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 ay. Hmm. Ala. Ala ka. Oh, sige po. Alay ka po. Parang mayan eh. Negro. Negro po yung nahuhuli natin. Mayan po yata yon. Pero maliit pa ho. Kaya pinakawalan. Mayan Cichlid. Ah, shoutout pala ho kay, ano, kay Consi Guido Cabrera ng Biñan Laguna po. At sa mga kasama niya, shoutout po. Shoutout po sa inyo, Consi. Andito tayo sa dulo.
Ano po? Ayan. Uy. Salamat. Piso po. Ay, uy, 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 uy. Salamat po. Piso na naman. Tatlo na po, tatlo. Lagay ko muna ako sa fishnet, baka makawala ako. Ito po, kailangan dito mag-aano ka pa rin eh. Mahaba-haba pa rin. Ang dami pong maliliit. Grabe po yung maliliit. Mauubos na yung bahay natin. Hoy! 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 John! Hoy! Ah, magandang ano niya. Magandang tama, maganda tama.
Ganda tama? Kaya biglang kumalas eh.
Ma, ma, ayun, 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 ayun.
Oh, yun na. Sabi ko. Matikilbit lang eh.
Ayun. Ayun guys, ang laki po. Thank you po, thank you. Sa, ayaw po nila sa B S F larva, gusto po nila sa bulate. Ayaw po nila oh. Kaya po ito, nagpalit po tayo ng pamain. Paano? Inubos noon na maliliit. Kaya nag B S F larva ho tayo. Eh ayaw naman ng kumagat. Kay Jun ng, kay Jun kumakagat, bulate. Di nagbulate rin ako. Ito, kumagat po ito. Ah!
Ole, ole.
Ah, Pison. Piso na naman po.
Kagata na, master, kagata na.
Kagata na.
Kagata na, kagata.
Ay, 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 ay. Kagata na po, kagata na uli.
Oh no!
Layo po na fishnet natin. Doon lang po metal yan eh. Yun, yun. Huli, huli. Huli na naman. Huli na naman. <laughs> Yes. Yes, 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 yes. Eh, gamitin ang basa, malaki. Uy.
Kagatan na, kagatan.
Kagatan na. Wala na yung, wala na yung maliit.
Uwian na.
Wala na, wala na yung maliit. Si Jun Vlog, oh, ma-harvest oh, doon sa kabila, oh. Tignan po sa ilalim. Ay, ayan po, oh, yun, oh. Ma-harvest, oh, yun, oh. <laughs> Uma-harvest, oh. Ang dami na nahuhuli, oh. Dami na po. Grabe pong nahuhuli ng taong yun. Nung pumasok pong oras alauna, yan, nagkagatan po. Nung, pero nung mag alas dose, wala pa, wala akong kumakagat. Nung mag-alauna, oh, yan, may kumagat na. Ayun, oh, harvest na, harvest na. Oh, yan, oh, saklit, saklit na saklit. Saklit na nga. Kala ko, meron. Pahapon po, pahapon. Sa umaga, oh, meron din. Pero hindi ho karamihan talagang ngayon ng hapon. Mamaya po, pakita ko po yung mga huli, ma'am. Yan. Padala po ni Nando. Padala po. Aanurin na ho to. Pag si Nando nandito na, aanurin na ho to. Papunta Maynila. Sa Manila Bay na ho punta nito. Sa mga maliliit nito. Aanurin ho to ng baha pag dumating ho ang bagyo. Yan na. Aanurin na po to. Ayan. Ayaw magpahuli, ayaw magpahawak ko. Aanurin na po to.
Kaya po guys, ayan po, parang sama na ng ano, ng timpla ng ano, ayan, ngingitim na. Kaya po guys, alam na po. Papakap po ako, baka abutan po tayo ng malakas na ulan. Kaya po, hanggang sa muli po, maraming maraming pong salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta. At ayan na po si Bagyo po, Bagyo. Ayan na po, ayan na. Ang hirap po umakyat dito, madulas. Nadulas na po ako dito. Kaya ho, papakap na ho tayo. Ayan po, ang dilim na. Kaya guys, hanggang sa muli po. Maraming maraming salamat sa inyo. God bless po. And bye-bye po. Ingat po tayo lahat sa darating na ano po.